Hello po sa ating lahat. Dahil sa nangyayaring digmaan sa Israel, maraming mga tanong na itinatanong ng mga maraming Pilipino. Okay? So, ang isa dyan ito, kanino kaya mas malapit ang Pilipinas? Sa Israel o sa Palestine? So, yan ang ating sasagutin at magbibigay tayo ng kaunting pananaw ukol dyan base sa mga nababasa natin, base sa mga naririnig natin, base sa mga iba't ibang sources, ano? Okay? A few hours ago, ang ating presidente ay nagbigay ng mensahe na ang Pilipinas will be behind sa Israel sa digmaang ito. Tama naman dahil ang Pilipinas ay may alliance sa Israel. In fact, this year, maraming mga armas na ang nabili ng Pilipinas sa Israel. Pagkatapos tumutulong din sila sa training, nagkakaroon din ng technology transfer. At saka talagang kung titignan natin yung mga kaaway ng Israel ay parang hindi natin friends, hindi din friend ng Pilipinas. So parang ganun, ano. Therefore, parang we can see that we belong in one camp. Okay? Kaya, yan, ano. Pagkatapos nga, yung maganda doon yung sinasabing technology transfer. Kasi ang Israel ay isa sa mga top producing country pag ang pinag-usapan ay mga armas. Okay, kaya yung kanilang development ay talaga nakakabilib. Dahil nung una, nung bagong tatag pa ang the State of Israel, eh, mahirap din ang buhay diyan, ano, disyerto. But kahit na disyerto, they turn it into a vast plantation area. Pagkatapos from agriculture, oh, so they went on to industries. So, ngayon, marami daw kanyan yung mga industriya nga ng Yung factory ng armas. Kaya ayun, sa nakikita naman natin, parang tama dahil high-tech yung gamit ng mga Israeli laban sa mga Palestine. Okay. So yan. Pagkatapos nga, in addition to that, ay ito, ang Pilipinas ay is a predominantly Christian country. Pag pinag-usapan ang religion, yung sikta, ito ay Roman Catholic. So, dahil Kristiyano tayo, ang Israel talaga, particularly ang Jerusalem, ay ang ating Holy Land. Okay, Holy Land. So, talagang may very close relationship. In fact, may mga nakakausap akong mga pari, mga religious worker ng Roman Catholic, eh, parang ang kwento nila, parang madalas silang pupunta doon, parang madali, they go to Jerusalem, pagkatapos balik sa Pilipinas, pagkatapos punta doon, ano? So, very close yung people-to-people relationship. Then, isa pang rason dyan, yung ang Israel ay isa sa mga bansa na may maraming Pilipino OFW. Particularly yung mga caregivers. Dito sa amin, yung mga nakatrabaho sa Israel at nagtatrabaho, makikita mo na magaganda ang kanilang bahay. So that indicates na maganda ang kwan doon, yung salary. O maganda ang trabaho kasi makikita mo, okay naman sila. So that's a good thing, ano? Okay. Yan. Pagkatapos historically, there was that time na during World War II, when nagkaroon ng Holocaust, ang mga Hudyo ay umaalis sa Germany o kaya sa Europe, kasi during that time, maraming part ng Europe ang nasakop ng Germany, hinahunting sila ng mga Nazis o mga German soldiers. So, maraming nagtago sa Pilipinas. Pagkatapos, sila ay inaccept ng Philippine government, particularly doon si President Manuel L. Quezon. So, ni-open niya ang Pilipinas sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo, ang mga Israeli sa ngayon.
Okay, kasi they formed the state of Israel, kaya naging Israel, Israeli. But yan talaga yung dating mga Hudyo. Okay, ganun yan. So, ang pangyayari niya ang isa sa mga naging o nagsimento sa malapit na pagkakaibigan ng Israel at saka Pilipinas. In fact nga, kung mayroon na tayong pera, gusto nating mabisita ang Israel. Pero hindi pa ngayon, <laughs> wala tayong pera, at the same time, gera doon, ano? Okay. Ngayon, ganyan, kaya very close ang Pilipinas sa so maraming mga bagay ang nagpa-kuwan sa kanila, ang naging dahilan ng kanilang closeness. In fact, dito sa problema ng Pilipinas sa West Philippine Sea, talagang tumutulong ang Israel. Pero based sa nalaman natin, sa digmaan sa Israel, it seems na ang China ay tumutulong sa kalaban ng Israel. So parang ganon din yan, ano? Okay. So malapit tayo sa Israel. Ngunit malapit din tayo sa mga Muslim, kaya mayroon din tayong close relation with the Palestine, sa mga Palestino. Why? Kasi ang mga Palestino, Muslim yan. Pagkatapos, a portion of our population are Muslim. So parehong religion, so may connection. Pagkatapos, ang Islam ay kalat dyan sa Middle East. Okay. Kalat dyan sa Middle East. At the same time, marami tayong mga OFW sa mga bansa na yan. So, nandun din yung closeness na yan. Okay? Going back to the basic question, saan tayo mas malapit? Malapit tayo sa Israel. Ngunit, malapit din tayo sa mga Muslim countries, kaya malapit din tayo sa Palestine. At saka ito, ang Pilipinas naman ay friend to all, kaibigan ang lahat. Kaya ang prayer natin, hindi sana lalala pa yung digmaan, at saka ma-stop na para hindi rin affected yung mga Filipino OFW sa Israel. Okay? So muli, thank you sa panunood. Sana i-like at saka subscribe at sana magbigay din kayo ng komento para mas ma-improve natin ang ating vlogging style. So muli, maraming salamat.